July twenty-seven, twenty twenty-two. Nakabili ako ng second hand na Honda A D V one fifty, isang adventure na scooter. Teka, hindi ako yan. Ito ako. At dito nagsimula ang hilig ko sa pagmumotor. August seven, twenty twenty-two. eleven days after ko mabili ang aking motor, sumali ako sa isang group ride kasama ang Honda A D V Club Philippines Tarlac papuntang Daang Katutubo o kilala bilang Mapita View Deck. Ayon kay Google Maps, may daan patagos ng Zambales via Daang Kalikasan Road. Dahil adventure ang motor namin, pinili na namin na dumaan dito. Ang problema, matinding rough road at putik ang dinatnan namin. Samahan pa yan ng ambon kaya lalong pumutik ang kalsada. To cut the story short, na-stranded kami. Bandang two A M ng madaling araw, iniwan na lang namin ang mga motor namin sa kabundukan at naglakad para humanap ng saklolo. Sobrang dilim at wala kami halos makita sa kalsada sa kapal ng hamog. Pagkalipas ng mahigit isang oras na paglalakad sa dilim, ay nakakita kami ng barracks ng mga construction workers at doon na kami nagpalipas ng dalawang gabi. Pero imbis na matakot o mapanghinaan ako ng loob, ang sabi ko sa sarili ko, babalikan kita. Revenge ride, ika nga. At eto tayo ngayon, September ten, twenty twenty-three. Isang taon, isang buwan at isang araw ang nakalipas. Babalikan natin ang Daang Katutubo kung saan tayo na-stranded ng two nights and three days.
Traveling around the world, my feet will tell me where to go. I'm not afraid to step outside, I see the world for what.
Kasama natin si J four
Spending all my time with people that I barely know. You may have thought
at si Naldong Gala ng Team Palibot. Kaya tara, samahan nyo kami.
home to put a flower in your hair. Thought you should know there ain't no place I'd rather be. It's
J four! Masyado pang maaga para sumemplang. Ah, dito kami noon. Ah, inakyat ko yan, A D B dati.
Ooh. Ah, solar panels pala siya. Solar panels pala siya. Akala ko mga plastic mulch. Hello mga pamangkin. Nakasama natin no? Si J four, si Naldo, sila Zeko, tsaka si Kapangga Vlog. Nando doon na. <laughs> So, binalikan natin yung isa sa mga pinuntahan natin na actually isa sa mga kauna-unahang pinuntahan natin mula nung uh, nagkaroon tayo ng motor. Uh, ito yung Daang Katutubo. So ayun guys, uh, tara samahan nyo kami.
Maganda to guys, panoorin nyo to, abangan nyo. Huwag kayo lilipat.
Woo! Panoorin natin si Naldong Sumemplang. <laughs> Oh, sila naka M T fifteen, sila naka sports bike.
Lugi siya, kami naka-enduro.
Naalala ko to guys noong na, naka A D V pa ako. Kasama ko yung mga Honda A D V Club Tarlac. Dumaan, nung dumaan kami dito, kinakabahan na talaga ako eh. Bukod sa bago motor natin, bago-bago lang tayo nagmumotor din nun. Although considered siya as adventure bike, it's still a scooter kasi eh. Maliit ang gulong. Tapos yung ground clearance niya, well, mataas siya compared sa ibang scooters, pero compared mo naman sa proper adventure bike or sa enduro bike, mababa yun. Uh, ganda ng ano. Ganda to pag natapos na yung kalsada. Ayan, si J four nagbabawas lang ng hangin. Tayo, medyo malambot pa naman yung gulong natin dahil ito pa rin yung uh, tire pressure natin mula nung nag-trail tayo last last week. And since two weeks ago na rin yon, lumambot pa yun ng konti for sure. So, pakiramdaman natin mamaya pagka maputik na talaga kung kailan natin magbawas ng hangin. So, ayan, nag-start na yung uh, rough road. Ayoko muna dumaan sa tubig. <laughs> Masyado pang maaga guys para magbasa. Baka pumasok sa boots natin yung tubig, ayoko pa. Malaylay pa biyahe. <laughs> Naalala ko sa bisikleta dati. Pagka yung mga uphill, tawag namin uphill. Impyerno kasi yung pagod.
Kala ko mag-export ng daan. Ang ganda dun sa baba guys oh. Ano kayang gulay to? Medyo okay na pala yung kalsada rito eh. Ano kayang daan tong sa right? Ano to nakasulat dito? You are now entering government property, public forest land, industrial forest. Matigas? Kaya oh. Kaya? Kayang dumulas pababa? <laughs> Saan tayo? <laughs> Baka dito. Ito yung mga truck eh.
Yeah! <laughs> Mas malakas bis pag ikaw natumba eh. <laughs> Tingnan natin ang gulong ni Naldo. Dumudulas. Nakakit kaya yan. Nako, yan na. Ah, magaling. Mahusay. Pero ito talaga matindi. Ito ang malupit. M T fifteen. Pudpud na gulong yan, guys. <laughs> Dahan-dahan lang. Kaya to. Baka Mask Rider Black yan. Dito. <laughs> One down! Recording ba tayo? Recording tayo ulit! Teka lang par, tulungan kita. Ay.
Tulungan niyo dyan.
Teka, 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 wala akong mahawakan eh. Ito, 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 ito. One, two, three. <laughs> So guys, dito kami sa kalagitnaan ng bundok.
Kawalan. Gitna ng kawalan.
<laughs> Oo. Meron ng kwan doon. Ah, ano ba tawag doon? Meron ng dapat, dapat lagyan na natin ng karatula dito eh.
Accident prone area.
J four has fallen here. Whew, buti may punong maliit. <laughs>
So you wanna know my name? I hope you got a lot of time. I'm not sure what you've been told, but no one's been a friend of mine. From the day you drove the car to the riverbed, they've never heard of what I've said. So pardon me for acting wise. I know what hides behind those eyes. Where do we go when the fight comes knocking at our door?
Sarap!
Where do we hide when they're changing all the reasons why? ninety-one the number of disguises used to cover up truth about the one I love who left me back in ninety-one. They say I was the reason he's not here today. You don't care to see behind my pain. So pardon me, I have to run before you're just another one. Where do we go when the fight comes knocking at our door? Where do we hide when they're changing all the reasons why? Where do we stand when the lies feel like a rubber band? Where do we run when there's no one there to grab the gun?
Where do we go? When the fight comes knocking at our door, where do we hide? When they're changing all the reasons why, where do we stand? When the lies feel like a rubber band, where do we run? When there's no one there to grab the gun.
Pag-akyat nyo pala, pag-akyat nyo doon, eto, sementado na dito. Ayan o, sementado na yan. Ito na lang, dito na sila. Saan tayo? Diyan? Ah, doon pala kami sa hindi pa sementado.
Hey, Sir Mario. Sir, gaano pa kaya katagal to bago matapos?
Ah, itong project namin na to, ba, tsaka magdudugtong si F T Bong. Siguro, tsaka kasi may project pa kami sa sais eh.
Opo.
Ito siguro mga ano, mga dalawang buwan, madudugtong na to.
Dalawang buwan na lang sa semento.
Oo, ito.
Wow.
Kasi pag nagtag-araw, dire-diretso kami.
Ah, tumatagal lang po dahil sa ulan.
Naantala kami ngayon tagulan eh.
Opo. Bali, ito po, kukonekta na po ito sa Aguilar po, no?
Hindi kami makagawa. Ah, ito, ito hindi, eh, ano, sa mga tarim, mga tarim.
Ay, mga tarim po, mga tarim.
Ah, mga tarim, tapos yung kabilang dulo,
Santa Cruz yan.
Santa
Santa Cruz. Santa Cruz!
Zambales.
Zambales. Ah.
Mga dalawang taon, sir, tapos na siguro to, no?
Oo, lahat yan.
Lahat na po, no?
Mm.
So, ayun guys.
Kasi mahaba pa dun eh.
Ah, mahaba pa po doon.
Oo.
Sa may mga tarim.
Pero yung dito po sa Daang Katutubo, kayo din po gagawa niyo?
Hindi namin alam kung pasisimento yan eh.
Ah, ganun po.
Kasi meron na nga doon, yung katutubo, yun ang
Oo.
Ay, oo po, doon sa may tulay.
connect. Oo. Oo, yun.
Yung may ginawang tulay.
Hindi na to.
Ah.
Ano pala yun?
Doon yun.
So, ayun, salamat kay Sir Mario ng R D Talent.
Ah, talents. Oo.
R D Talents. R D Talents.
Nueva Ecija rin ako.
Sila po yung ano, mga kontraktor dito
Sa Nueva Ecija pala.
Oo.
sa ginagawang kalsada dito sa
Sila din yung tumulong sa amin last year, uh, Honda A D V Club Tarlac. Pinatulog nila kami ng two, three days, two nights. Sige po, salamat po. Ah, sementado na pala to eh. Sabagay, one year ago na yon. Wow. Magpuputik tayo dito.
Gusto ko makita yung barracks kung saan kami natulog. Papakita ko sa inyo. Ah, doon pa banda. Hindi pa to sementado nung galing kami rito. Ito nilalakad namin to noon. Pero patag na siya. Hindi nga lang sementado. Tapos sobrang dilim. Hindi namin alam kung saan direction kami maglalakad. Ayun! Doon kami natulog. Tara, puntahan natin. Yan! Dito kami natulog noon. Yan, dyan. Sa barracks na yan. Pinatulog nila kami dyan. <laughs> Yun yung cook namin. <laughs> Nakita ko yung cook namin, kako. Yung tagaluto ng pagkain namin noon. <laughs> Kaya binusinahan ko. Ayan si Naldo, tara. Pati eto, hindi pa, ah, sementado lang to noon konti. Banda doon, hindi pa noon sementado. Oo, sementado na lahat. Kasi may mahaba pa kami dinaanan ng mga rough road. Ah, dati, meron dito. Eto, yung flow ng river dyan, ay ng, ng tubig dyan, pataas. Medyo weird nga eh. Grabe talaga noon guys. Two nights kami. Sunday kami noon, nag, nag-ride. Ah, nakauwi ako Tuesday night. Ganun kami katagal dito. Ganda oh. Woo! Ganda ng kalsada na to pag natapos to. Santa Cruz, Zambales to Mangatarem. Ito yung ginagawang kalsada. Baka daw in two months tapos to kung hindi mag-ulan-ulan.
<laughs> Naglaro lang ako para. <laughs> Gusto ko kasing magbanlaw kasi yung brake natin at saka yung yung engine natatabunan ng putik, hindi lumalamig kaagad. Tsaka yung sprocket, yan. Tama nga, madudumihan ulit tayo. Ah, basa ang aking boots. Pinasok, bad trip. Huh. Ang dami pa sesimentuhin, hindi pa matagal pa to. Hindi to two months. Woo, ang ganda mo, Pilipinas. Oh, dito nga kami naligo nun.
Mountains towering again in your mind.
Dito kami naligo.
Aren't they the hardest ones to climb? Darling, look how far we've come simply by taking.